Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mo almusal. Okay, almusal na po tayo. Binigay ng Diyos, ayan. Itong pan, ito, gawa ng monde, ang pan. At may palaman naman na Magnolia, ay cheese whiz, pamento, gawa ng Magnolia. Meron akong kape. Chocolate pala, chocolate. Hindi kape, chocolate. Gawa ng Energy and Champion. Maraming benepisyo, high in protein and iron, vitamin vitamins, high in calcium and phosphorus yan. Ito naman yung Nissin Yakisoba, Pancit Canton. Yan. Ito yung pan na may palaman na pamiento. Lahat ng nakita niyo ko, binigay ng ating Panginoon Diyos bilang almusal ko. Kaya ako nagpapasalamat sa Diyos. Hmm, sarap ng tsokolate. Sapagkat yan ay nakalagay naman po sa Biblia, sinasabi ng Panginoong Yesus, lahat ng kinakain ng tao ay galing sa Diyos, ayon sa Mateo six nine. Ama namin, nasa langit ka, in eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya dapat lamang pasalamatan ng Diyos. Kain na po tayo, ano? Anong oras na ba? Alas diyes. Alas diyes sa almusal. Kasi po, pumasyal kami ng aking mga aso. Pinapasyal ko po sa umaga.
So yung isang aso ko, nasa baba. Dinala ko siya ng pagkain at ay balon-balunan ng manok. Ito, kinain niya. Ayun itong isa, kumain siya kanina. Nandito naman. Pinakain ko na siya ng una. Kaya pareho na sila nagalmusal. Nauna pa sa akin. <laughs> Tapos na. Thank you for watching. Uh, Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus in Christ alone. Ayan o. Oh. sixty-four ako, senyor. At Stroke N O S, anim na taon. At P W D, anim na taon din po. Po. Pero sa awat biyaya ng Panginoon Diyos, malakas pa, kaibigan. Malakas pa. <laughs> Sige po. Thank you for watching. God bless us all. Like, share nyo naman sa iba. At kayo mga na-share, ni share nyo sa iba. Bye-bye. <laughs>